So, eto na nga.
So ito na nga mga HubbyBees, it's another day here in Anaheim, California. At today, pupunta naman kami ng outlets at the Orange County.
Outlet.
Tama ba yun?
Oo.
Yan, doon kami pupunta at para makapag-shopping uli.
Shopping ulit. More, more shopping.
<laughs> Oo, titingin tayo.
Hi, everybody!
That's Abby! And Mauna na kaming anim.
Danny!
Kasi excited na kami mag-shopping. Charot.
Yeah.
We're here sa The Outlet at Orange.
Orange.
Ayan, nakikita ko Nordstrom Rack. Oh my God, mukhang pupunta tayo dyan, Happy David.
Madami daw maganda sa Nordstrom Rack na super high-end the brands pero mas mura.
Yes, tingin tayo later.
Bakit kaya?
Halika, pumasok na tayo. Hindi tayo naka-TS. Let's go. Oh my God. Dito may mga branded. Sana mura lang makakita ko na pwede kong bilhin.
Ay, may mga Michael Kors ka, oh.
No. And these are 60% off of 55% off.
Kate Spade. Oo, ang laki ng mga discounts. These are good brands.
Maganda talaga dito, may. Hanap tayo ng mga pwedeng mabili dito.
Yeah. Okay, sige.
Para muna naman.
Ano ginagawa mo?
Naghahanap ng magandang shoes.
Shoes naman.
Sana makabagat ako ng maganda. Ay, may New Balance, oh.
Okay.
Oh my God, ang dami namin na pamiling sapatos dito. Puro New Balance. Ang mura kasi dito ng New Balance, guys. Super puro New Balance bilhin namin. Look at this New Balance, New Balance, New Balance.
Oo.
May naligaw na brief na Calvin Klein.
Kanino yan?
Sa akin.
Ah, bumili ka?
New Balance, New Balance.
Ito, ang ganda ng New Balance, oh.
Oo, yeah. And ang mura. Super mura ng New Balance.
Ito, binili ko sa akin din.
I love it. Yes.
Pakita mo nga yung binili ko na Karl Lagerfeld.
Ayan.
Karl Lagerfeld is a really good brand.
Yan.
Yan. Pang show.
Ganda.
O, diba? Kumikinang. Hindi ka talaga maliligaw sa gabi.
Super nice. Happy na kami din sa mga shoes namin.
Ang dami ang OA ng shoes.
Ang OA na, pero ang ganda.
Kailangan natin mag-reward sa sarili natin naman after all the hard work.
Yes. Look at this, oh. Ang ganda ng mga shoes.
Yes, that's so nice.
Puro New Balance, guys.
Yes.
Hi. Ano? Yes, your first. So what can we do?
Nabili ka din Karl Lagerfeld pala.
Yes.
Tingin nga.
That's for me.
Ang ganda.
Yes.
Happy ka?
So nice. Yep. I love it.
Ang daming New Balance. Magkano na? Oh my gosh. <laughs> Ah? Anong hula mo kanina? Abot ng 1,000?
Oo, hindi pala umabot.
Hindi. Hindi naman umabot ng 1,000. Okay, yan. Last na yan, di ba?
Yeah, I think we bought about 3, 4, 5, 6, 7, 8 shoes, I think. 8 shoes for 540.
Sige, let's see. Bill reveal.
544.96. Mga $545. Magkano yun sa pesos?
Sige, mga 30,000.
Oh, okay na rin kasi ang dami ang quality. Tapos ang daming sale eh. So okay na rin, no?
Yep.
Happy?
Yes.
Happy! Happy kids!
Go.
Ang pogi mo, baby. My gosh, isang store pa lang to. $545 na lilipat pa kami. Nakakaloka. Let's go. Okay lang yan. Rewarding ourselves from the hard work is not bad. Di ba, Mim?
Yes. Okay, so nagutom na kami. Kakain muna kami sa Panda Express. Dito kami kakain sa Panda Express, guys. Pero dahil malaki ang serving,
Hindi katulad sa Pilipinas, ang serving dito sobrang laki din talaga. Tapos hindi tinitipid ng ganun. Share lang tayo sa one bigger plate.
share na lang tayo, Mim. One bigger plate tapos share na lang tayo, okay?
Yeah. Okay.
And kakain na tayo. Ano binili mo, Happy Mim?
Share lang kami sa isang big plate. So,
Yeah, share lang kasi masyadong marami.
oh, ito, big plate na to. Half rice, half noodles, at tatlong ulam. Kasama namin aming manager, si Tita Annie.
And the rest of the Jerry,
GMP! After kumain, meron tayong fortune cookie.
meron tayong fortune cookie. Tingnan natin kung ano sasabihin sa atin ng ating fortune cookie ngayon.
Ang fortune mo, mauubos ang pera mo sa shopping. Ano fortune mo?
You will be showered with good fortune.
Maganda yan.
So, punta muna tayo sa kotse. Dali natin yung mga pinamili natin kasi ang bigat.
Yeah.
So, para makapamili pa tayo ng iba. Diba?
Yay!
Go.
Ba't mamimili pa tayo? Ang dami na natin nabili.
Ay, mga papasalubong ulit. Sa iba naman natin. Marami pa tayo bibigyan ng pasalubong.
Okay.
Ma'am, saan naman tayo pupunta?
Ha?
Saan tayo pupunta? Sa Saks Off Fifth. Let's go. Let's see kung ano may makikita natin dyan. Go. Ang ganda ng jacket mo. Ay, mali ang bukas mo.
Ay, thank you. Thank you.
<laughs> Let's go. Oh my God.
May mga high-end brands din.
Oh, check natin.
It's Daniel.
Oh, Pinoy ka?
Pinoy? Huh?
<laughs>
Baby, I'm so happy.
Bakit?
Konti lang binili mo this time.
Dalawa lang nabili ko shoes pareho sa akin. Sabi David, wala.
Oh, ako hindi na talaga ako bumili. Ayoko na gumastos, ma'am.
Last na to, last na.
Tama na.
Yep. Yung iba papasalubong ko na lang kay Money, ganun.
Kay Moni kasi siya nagbabantay ng bahay.
Size, pareho kami naman kami ng shoes.
Meron na tayo nabili kina Ate Rose at Lindy, di ba?
Yep, okay na. Let's go.
Okay. Happy ka?
Super.
I love you. Are you happy?
Yes. Ma'am, buy one, buy two, get two free sa Crocs. So, let's go, dali.
Kakasabi ko lang na wag nang bibili.
I know, buy two, get two. Oh my God.
Nakakaloka. Na-distract agad sa buy to take. Ano?
Buy two, get two.
Buy to get two?
Ma'am, sa'yo no? Oh. Clearance footwear. Let's go.
Sa Crocs. Kakaloka. Kakala ko pahinga na.
Nasaan ang bike mo?
Mamimili muna ako.
Ma'am, hindi mo naka-sizes siya.
Mili muna ako.
Yes, go. Ma'am, ano nabili natin sa Crocs? Buy two.
Apat na shoes.
Kasi buy two, get two.
Yes, buy two.
Super mura, di ba? Yeah, super mura.
Kaya sinulit na.
Super sulit, actually.
Pagod na likod ko.
Let's go na.
Baby, enough na.
Meet naman natin ngayon si... Meet na natin si Chris and Kiko.
Chris and Kiko, mga kachikos.
Yes. Mga kachikos.